So, yun nga guys. Ito yung ulam namin, pintahan nyo. Pintahan nyo guys, pintahan nyo. Uy! Yan guys. Pinito natin ni Diwato yan guys. Ay, Diwa ano? Diwatri. <laughs> Diwatri guys. Ayan itong ulo niya guys oh. Tiga palaga, tiga palakol. Eh, abay kayo na lang guys pag nagliliyab na. Yan guys, umuusok na naman. Ihabang na.
Meron nagluluto nito.
Yan guys, oh guys. Oh, pula-pula na siya guys, oh.
Uy.
Soy!
Diyan.
Na.
Okay ka, Soy. Soy.
Soy!
Wala to, lagay ko.
Bablog tayo, soy. Ayan oh, guys. Para pa na paliyabin yan guys. Ooh! Panis! Panis, soy! Oh!
Apoy yan.
Panis!
Apoy kamay mo.
Papuin ko pa ito. Oh, ayan oh. Ito ba? Uy!
Hmm.
Galing na yan, soy. Tumatalong pa na, soy.
Ano yung niluto?
Panis!
<laughs>
Lutong nito, guys. Yan, soy. Soy. Ay, tuloy daw ako.
Doon, Soy. Turuan mo sa Soy.
Soy, paano mo magluto, soy?
Oo. Oh, Soy. Tingnan mo, Soy. Lapit yan. Oh. Ayan po, bagong chef po yan namin.
Kapapalit lang, soy, na, soy.
Papalit lang ko namin yan, oh.
Ayan, soy. Papakin natin ito, soy. Soy, di ka dito. Kahit pa, soy, daw ako.
Tito.
Ganun lang magluto.
Oh, oh.
Ganun lang magluto, guys. Yeah, balitan mo. Ayan, ah, galing ah. Guys, ah.
Ay, puta na yan. Sakit?
So, yung nga guys, luto na guys. Ayan na guys. Limang pirasong talapia guys. Kamatis, sibuyas. Ayan, hinihintay na ng mga kalahok guys. Nagagawa pa sila dun guys. Mm.
Mm, mm, mm.
Mm.
Maglalaga siya. Wala na kami pamulutan guys. Ito totoo na to guys. Nilagang curve. Tares. Ng Mio.
Hindi, ng Honda one two five Alpha.
Ah, yan o. The one two five Alpha. Ah, iba yun eh. Iba-iba Mio nun.
Mm.
Oh, yun guys. Ito yung pulutan namin mama ngayon. Ano, linaw oh. Pulutan.
Eto, hindi kasama itong mga tasad.
Sige, sama. Ah, wag. Lalambot yan. Lalambot yan.
Hindi na na eh.
Ayan guys, oh, karburador yan. Ilalaga niya. Wala na kayo pamulutan. Paparingas na nga uli guys. Yun.
Lalagyan ko ng betchen, saka mag...
Oh, ano, Soy?
Karburador iluluto.
<laughs>
Wala mo natin eh. Nilagang karburador.
Sanga. <laughs> Ayan guys, oh, karburador guys.
Tesay.
Ano naluto.
Nilagang karburador.
Bait mo, Soy. Siguro mo sa bawa, Soy.
Ayun na, inahanda ko na yung pulutan.
<laughs>
Babaliktad ko na ha.
Pinabalik na nila guys. Oh, pinaligtad na. Wala na kami mapulutan guys. Di ba ito? Wala na mapulutan.
Wala na.
Ayan na siya guys. Pinaligtad na yung karburador.
Nilagang karburador.
<laughs> Lami. Nag, pinakulo na namin yung pulutan. Ay, pulutan na, Brad.
Ah, putang na niya.
<laughs> Tangina mo.
<laughs> Ano yan?
Aba! Nagpakulo na nga kami ng karburador para pulutan. Wala na. <laughs> Masarap yung sabaw dyan ha. Wala na nito yung maniwala. <laughs> Di ba pulutan gusto mo? <laughs>
Sabay mo yung papaya! <laughs> Ano na kanal?
Ah? Di ba alam masarap?
Kahit tatlong balik ko sa palengke, hindi lalambot yung putang na niyan.
Abait mo rin. Eh, sabi mo magbibili kang gin. Oh.
Kahit tatlong balik ko sa palengke, hindi lalambot yan. <laughs> Hindi pa sinabay yung palakol na yun.
Kasi alam pala ng tao to. Eh, ayan na nga oh, karburador. Ano yan?
Kanina pa.
Ano yan?
Paminta.
Ah.
Kanina pa to eh.
Oh, konti lang yan. Baka man tumawa. Bawang. Yan, isa lang. Isang buto lang.
Ha?
Tsaka luya, tsaka luya para hindi malansa.
Tanggalan sa to eh.
Oo.
Ito natin.
Dikdik mo, dikdik mo. Yan, kutsilyo.
Nagluluto kayo, hindi ko lang kulang ang putang na.
Tanga, dikdik mo lang ito. Kaya.
Nagluluto kayo kulang-kulang.
Ayan, tama na.
Diyos ko puro de.
Ah, kaya na.
Ah, kaya na, kaya na. Ah, kompleto na.
Kulang ka, tanggalan sa ka. Ibigay mo ako sa bonal?
Malambot na ba, di ba? Brad, Brad mo dito, pakita mo, Brad. Pakita mo yan, oh, yan, yan, malaki. Baka malambot na eh. Ah, ba't dito, lapit mo rito? Pakita mo sa camera. Uy. <laughs> May bawang tsaka luya pa.
Bawang.
Ano Putang ina, karburador.
Bango na sabaw, putang na. Pwede na lang eh.
Bigyan mo sabaw yung sa akin, sa sabaw lang. <laughs>
Yung spring niya, huwag mo yaro, bituka yan eh.
Ito.
Yung spring.
Kilawin mo, Nel. Hindi mo na tayo nakapal mo. <laughs>
Nilagang karburador.
Nilaga, nilaga. Walang pulutan eh. Tignan mo yung sabaw.
Yung mga bawang ay pare.
Putang na yan, nagagawa niya sa matartad talaga.
Yan na.